Ang bawat taon sa kaarawan ay parang pahina ng isang libro. Dapat bawat kabanata makabuluhan. Sa kwento naman ng aking sariling buhay, mas prioridad ko po ang mga adbokasiya na halimbawa magsasagip ng kalikasan at magbibigay pag-asa sa ating kababayan. Tulad ng libreng mga binti, 10,000 piso na puhunan, bigay na bahay, HIV/AIDS awareness, pagligtas sa mga hayop at pagmamalasakit sa kapaligiran. Lahat yan ating ipaglalaban dahil Korina Cares! Happy place ang tawag dito. Hindi na kailangan ng kanin. Ang taas na natin! Here we are enjoying the pristine sunset of Boracay. #BestLife! Tara na, handa na ba kayo? Let's go! Yan ang best description ng aking buhay. Lagi kong sinasabi, thank you Lord sa lahat ng blessing na patuloy na natatanggap.
Ako po si Korina Sanchez at handa na ba kayo sa 30 umatikabong minuto ng Balitang K?
Sa loob kasi ng medyo mahaba-haba ng panahon na ako'y mamamahayag,
From production assistants to cameramen, to news reporters and anchors.
Hindi na po mabilang sa aking mga kamay ang aking naibahagi mula sa mga malalaking kwento galing sa maliliit na buhay ng mga totoong tao tulad ninyo.
Handa na ba kayo?
Mula sa mga nakakatuwa, kakaiba, kapupulutan ng aral at inspirasyon.
Happy birthday, Ma'am Korina.
Thank you.
This is the best gift ever to us.
Wow, thank you po.
Pero ang lubos kong ipinagpapasalamat ay ang pagkakataong makatulong at makapagbigay serbisyo publiko sa nakakarami habang ako ay nasa telebisyon.
Mabubuting kaugalian.
Nagsimula ang aking adbokasiya sa pagbibigay ng prosthesis o artificial legs nang makilala ko ang PWD at kasambahay noon na si Sherilyn Geraldino o Cheche. Bukod sa determinasyon, naging instrumento sa pag-akyat ni Cheche ng bundok ang leg prosthesis o artificial legs na binigay namin sa kanya.
Mula nung bigyan namin siya ng prosthetic leg, marami na kaming iba-ibang mga kwento na hindi ko kailanman makakalimutan dahil sa prosthetic leg na ito. 2 taon ang nakalipas, itong kasambahay na ito ay naging isang leader ng mountaineering expedition. At ngayon nakatira na sa Amerika dahil napangasawa niya ang kanyang fellow mountaineer.
2015, kasabay ng aking 50th birthday noon, inilunsad ko ang Project Lakad. 50 bata mula sa Luzon, Visayas at Mindanao ang aming nabigyan na ng prosthesis. Sa pamamagitan nito ay muli nilang naihakbang ang kanilang mga paa at nagawa ang mga bagay na dati imposible.
Noong nakaraang taon, ilan sa kanila aking kinumusta. Si Danica na tubong Bulacan, aminadong malaking tulong sa kanyang paghahanap buhay ang prosthesis bilang manghihilot at masahista. Isa rin sa napagkalooban ng artificial legs ng Rated Korina ang 24 years old mula Capiz City na si Angel. Simula nang ipinanganak, hindi na siya nakakalakad. Taglay niya ang kondisyon na amniotic band syndrome. Ang ilang parte ng kanyang katawan hindi tuluyang nabuo. Dahil naman sa aksidente kaya naputulan ng paa ang binatang si Jonel mula sa Zamboanga. Ang dating natapyasan ng pag-asa, ngayon buong-buo na. Ayon sa pinakahuling datos, mahigit 1 milyon ang bilang ng mga PWDs o persons with disability sa buong Pilipinas. May 8 taon na rin simula nang mabigyan namin sila ng prosthesis, kaya bagong artipisyal na mga paa ang aming ibinigay kapalit ng kanilang mga luma o sirang prosthesis. Ito ang munti kong regalo sa aking birthday ngayon.
Gusto ko magpasalamat kay Doc Edgar kasi tinulungan niya ako na mabago yung paa ko at lalong-lalo na kay Ma'am Korina dahil tinulungan niya ako na mabago yung aking prosthesis.
Salamat po sa malaking tulong na nabigyan po ako ng panibagong prosthesis at nakapagtrabaho po ako ng maayos.
Ngayon, ano yung mga pagbabago?
Madami po. Kasi doon po sa isa ko, nahihiya po ako doon na ipakita kasi puro tape na nga po. Tapos po nakapantalon po ako doon. Ngayon po nakakapagpalda na ako, napapakita ko po siya. Mas lumakas po yung confident.
Kung napangiti natin ang mga kababayan nating nabigyan ng libreng artificial legs, kakaibang ligaya naman ang ating nakita sa mga tao na nabiyayaan natin ng 10,000 pesos panimula ng kabuhayan.
Gusto ko! Gusto ko!
Hindi malilimutan ng napakabuting anak na si Sean Beltran, ang TikToker na nawala ng kaliwang braso dahil sa sakit na stage 4 cancer. Pero sa kabila ng kanyang mga pagsubok na pinagdaanan, naging inspirasyon pa rin si Sean sa kanyang mga followers at maging sa mga taong may sakit na cancer na lumaban pa rin sa buhay.
Bakit sa palagay mo sobra kang pumatok sa TikTok?
Yun po, iba-iba po kasi yung mga ginagawa ko po. Kumakanta po, sumasayaw, uma-acting.
Nakakatulong ka na sa pamilya mo dahil dito?
Opo, nakakatulong po ako. Sumasahod po ako sa TikTok, nag-stream po ako.
Pagkatapos mawala yung itong kaliwang kamay mo, gaano katagal bago
Gaano katagal bago ka tumayo ulit at sumayaw ulit?
Hindi po matagal. Pagkaputol na pagkaputol po nito braso ko mismo, tumayo na po ako at nag-TikTok na po ako agad. Ito po yung panibagong, ano po, panibagong hakbang ko po, panibagong pagbangon.
Tulad ni Sean at ng maraming iba pa na super deserving ng higit-higit, alam mo ba yung sobrang pula ni Korina? Oh, ngayon pa lang niya malalaman ang sobrang pula ni Korina that has 10K for you!
Grabe!
Wow! Oh, anong gagawin mo sa 10,000 piso?
Sa ano po, pampa-chemotherapy ko po.
Binawian man ng buhay si Sean kinalaunan, pero patuloy pa rin ang pagtulong natin sa mga taong nawawalan na ng pag-asa.
10K for you!
Ang 10K for You ay inilunsad noong 2022. Sa 10K for You, random. Yun lang naman ang amin. Parang, o sige, umikot-ikot ka dyan. Pag may nakita kang medyo naghihirap, lapitan mo. Alamin mo ang kwento. At kung karapat-dapat, ito ang 10,000 piso. Ang 10,000 piso para sa isang tao na walang kapera-pera, malaking ibig sabihin din ito para sa kanila. Ito ang uri ng mga pagtulong na gusto kong gawin. Mukhang simpleng bagay, pero nababago ang mga buhay. Bukod kay Sean, isa pa sa mga ginulat namin ng aming 10K for You ay si Nanay Marina mula Marikina. Matapos masunugan ng bahay, naisip ni Nanay Marina na tumira na lang sa kanyang sidecar. Sa kabila ng katandaan, patuloy pa rin siya sa pagkayod para maitaguyod ang kanyang mga apo. Kasakasama niya sa kanyang pagpapadyak ang kanyang mga alagang aso at pusa.
Paano pag umuulan at bumabagyo?
Wala, sisilong lang kami sa mga gilid ng bahay.
Tanong ko sa inyo, nanay, ano ang gagawin mo sa 10,000 piso?
Ipapagawa po ng bahay.
Ipapagawa mo sa wakas ng bahay para hindi ka na dito matitira.
Opo. Makauwi kami. <laughs> Opo.
Tama ba?
Opo.
Ka naiiyak.
Hindi po. <laughs> Masaya po ako sa lahat.
Talaga? Masaya ka? Talaga? Okay.
Ikaw pa lang po nakagaano nitong ganitong nagbibigay ng biyaya, talagang masaya po.
Kaya nga, ganito, kung ano man yung kailangan nyo doon sa bahay mo, kasi baka ito makatulong pa sa pag-aaral ng mga anak mo, no?
Opo.
Tutulungan kita sa mga materyales at yung ipapagawa.
Ay, maraming salamat po.
Bukod sa 10,000 pesos, personal ko ring sinamahan si Nanay Marina sa isang veterinaryo para mapatingnan ang kanyang mga alagang hayop.
At ito naman ang mga ibibigay natin for dog. Ayan. Ito naman for cat.
Maraming salamat po sa lahat ng mga nagdo-donate sa amin. And syempre sa mga magigiting na veterinaryo.
I have about 15 pets. For every home, may lima.
Hindi lang sa mga kababayan natin natatapos ang pagbabahagi ng blessings. Tulad ni Nanay Marina, aba, isa din akong mapagmahal sa mga hayop. Kaya naman malapit din ang puso ko sa mga aso at pusang gala.
Happy birthday!
Naging adbokasiya ko na rin po ang magbibigay boses para sa mga aso at pusang inaabuso laban sa kalupitan ng tao.
Failing kidney. Right, Simon? So these are all my fostered pit bulls. Wow! Birthday! Oh, ito na yung, here, sweetheart. <laughs> Tumingin.
Kasama din dito ang regular kong pagpapakapon at pagpapabakuna sa tulong ng aking kaibigang veterinaryo na si Doc Marcel Licuanan. Ang pagkakapon ay isang paraan para mapigilan ang pagdami ng populasyon ng mga aso at pusa, lalo na yung mga nasa lansangan.
Nandito ngayon, Calby! Hi, Calby! Ito po ngayon ang ibibigay po namin sa inyo na dog.
Nagpapaampon din po tayo ng mga aso at pusa na aming naililigtas para masiguradong mayroon silang tahanan at pamilyang kukupkop sa kanila.
Nagkaroon ako ng alagang aso at nakita ko sa aso na ang aso, unang-una, regalo ng Panginoon sa atin yan. Sinong tutulong sa kanila? In the same way na wala silang kalaban-laban sa tao, tao din ang magpoprotekta sa kanila.
Gaya na lang ni Amethyst na napulot ko sa Mayupi noong 2016 pa. Tingnan nyo naman ang itsura niya noon kumpara sa ngayon. Malusog, masigla, at masaya na.
Sa mahabang panahon na ako po ay nag-aalaga at nagsasalba o nagre-rescue ng mga dogs and cats. Tulad pala din nating mga tao, kailangan din ang mga dogs na mas maikli ang buhay kaysa sa atin ay mayroon ding best life. Kailangan nakakakita sila ng ibang mga bagay at nakakapasyal sa ibang mga lugar. Masaya sila kapag ganoon. Kaya nadiskubre namin ang isang dog resort na indoors. Pwede silang maglaro, rain or shine.
Isa si Ringo sa aking mga rescue dogs, isang pit bull na may sakit na lung cancer. Noong kanyang bark day noong 2023 ay nabigyan ko naman siya ng kaunting salo-salo. Kasama siyempre ang kanyang mga Da Barkad kung saan na-enjoy nilang isang araw ng kainan at swimming.
Sa isang animal shelter sa Pasig ko pansamantalang inilalagay ang mga aso at pusa na aking nare-rescue. Lahat sila umaayos ang kondisyon at kalusugan mula ng makupkop at nahahanapan ng mga bagong tahanan. Kung aso rin lang ang pag-uusapan, sino ba naman ang hindi nakakakilala kay Kabang, ang hero dog mula Zamboanga City?
Hello! Hi there! Blooming si Kabang, oh!
Matatanda ang 2011, iniligtas ni Kabang ang dalawang bata sa Zamboanga mula sa isang aksidente sa motor. Buhay ang dalawang bata pero napuruhan si Kabang at nagresulta sa pagkakatapyas ng nguso niya. Kinilala ang kabayanihan ni Kabang hindi lang sa Pilipinas kundi maging sa buong mundo. Mula sa Pilipinas ay inilipad pa si Kabang sa Amerika para operahan dahil sa kanyang natamong pinsala. Tumagal pa rin ang buhay ni Kabang ng 10 taon pa bago namayapa sa edad na 13. Bukod sa kapakanan ng mga may kapansanan at ng mga hayop, naging malapit din sa aking puso ang adbokasiya patungkol sa sakit na HIV at AIDS. Ang HIV o Human Immunodeficiency Virus ay sanhi ng isang uri ng virus na siyang sumisira sa immune system ng tao. Maraming dahilan para mahawa ng HIV at isa na dito ang unprotected sex. Sa pinakahuling datos, mahigit 135,000 na ang kaso ng HIV sa bansa. Lumalabas naman sa pag-aaral na nasa 58 Pinoy kada araw ang nadadiagnose na may HIV. Ang sakit na ito kapag hindi natutukan at napabayaan ay pwedeng humantong sa AIDS o Acquired Immunodeficiency Syndrome na magreresulta sa tuluyang pagkasira ng immune system at kamatayan.
Maghihintay pa ba tayo na kamag-anak natin mismo ang mahawa dyan? Hindi ka na kailangang LGBTQIA para magkaroon yan. Hindi yan sakit ng LGBTQIA. Kung hindi mo alam alagaan ang sarili mo at hindi ka nagpapatest ng kusa, talagang kakalat at kakalat yan. Kaya, nariyan pa rin ako for awareness.
Ilan sa mga people living with HIV ay nakilala namin sina Joros at Ares. Aminado sila pareho na naging mapusok pagdating sa pakikipagtalik, kaya nahawahan ng HIV. Sa ngayon ay wala pa rin natutuklasang gamot para sa HIV at AIDS. Pero dahil sa moderno na din ng teknolohiya at medisina, may mga gamot na pwede nang inumin ngayon tulad ng PrEP o Pre-Exposure Prophylaxis para hindi siya mahawahan ng HIV.
Tulad ng lagi kong sinasabi, ako po ang inyong kaibigan, kabalitaan at kakampi. Kaibigang handang dumamay, kabalitaan sa mga wastong impormasyon, at kakampi para tumulong sa inyong mga problema sa abot naman ng aking lang makakaya. Hanggang may patuloy na sumusubaybay, nagtitiwala at sumusuporta sa inyo pong lingkod at sa aming mga programa, hayop man o tao, basta't nangangailangan because Korina Cares!
Basta tuloy ang ligaya.